AirPods ko yan, ha? Oo, oh, AirPods ko yan. Akin na yung cellphone. Anong ginagawa mo? Baka masira naman yung tenga mo. Ay, masugatan. Ba't ang aga mo magising? Ha? Alis ka dyan. Andyan yung saksakan. Ay, guys, safe naman yan. Oh, akin na yan, akin na yan. Sama ka ba? Bibili ako. Sama ka? Ayusin mo. Ulo mo. Ayusin mo. Let's move! Tara. Huwag ka na mag-ano, kasi naambon. Yes, bili na naman tayo ng
Papa.
Pang merienda. Siyempre.
Tinisura ko, ha?
Ayan, o. Magluluto siya ng ano. Naambon nga ni. Huwag mo tanggalin yan kasi nga naambon. Saan tayo punta? Yan. Saan tayo punta? Ha? Naulan, di ba?
Dog, nanay, dog,
<laughs> Ano bibili natin? Ano bibili natin? Yes, ang asawa ko nagluluto ng sinangag.
Itlog, tapos toyo.
Asan yung gatas ng
Almusal namin. Ayan. Butter. Butterfly. Sino yan? Hindi ko pa nalagyan. Ito tayong plato. Ah.
May gatas na to?
Wala pa.
Anong mag-inom?
Masarap sa almusal ang toyo. Ngayon ko yung anak ko. Nak! Anak! Tara! Amam na, amam. Bilis. Tara na! Tara na! Amam na! Amam na, bilis! Bilis na! Bilis na! Amam! Amam na, bilis! Tara na! Ay, bahala ka dyan. Basta ako, am-am na ako.
Yan, come here na. Sit na.
Ano bibilin mo? Ah. Ano bibilin mo?
No.
Kanino?
No.
Tapos, ano pa? Oh, hold ka kay Papa. Please.
Saan ka bibili? Di ba kaya bog?
Sa red box.
Na, laruin mo na yan, Dak. Lakas ng hangin, wala na naman.
Wala kang binigay? Putang ina mo! Pengi pa, pengi tubig!
Ambon? Ambon.